Ang oras natin ngayon mga idol ay 11:40 na ng tanghali. So naka-live ngayon si Diwata kaya napunta na naman natin to mga idol. So nakita ko rin dito si Vintag TV. Ayun, para siya yun eh, nakakap na puti. Kung hindi ako nagkakamali mga idol. Ayan, ayun si Diwata naka-live siya, nag-ano siya ng cellphone, nagpapahula. At kung sino makahula, yun ang mananalo ng brand new iPhone. Oh. Pero hindi ko sigurado kung iPhone yun mga idol eh. Hindi ko siya nakita eh. Basta sabi niya brand new phone lang. So, ay mga idol, samahan niyo ako dito sa bago nating update dito sa Diwata Pares Overload. So, ngayon nandito tayo. Sa mga gusto pala pumunta, eh, kung magbababa kayo ng MOA, lakarin niyo na lang to. Wag na kayo sumakay, malapit lang naman eh. Diretso lang kayo sa Diokno Boulevard. Pag may nakita kayong Senate of the Philippines, sa bandang una naman ay GSIS. So pag lampas nyo ng GSIS, nandito na yung pwesto ni Diwata Pares Overload mga idol. So tara mga idol, samahan niyo ako, lalapitan natin to at may mga sasakyang dumadaan. So maraming tao ngayon, maraming nagpipicture kay Diwata. So <clears throat> ngayon ko lang siya nakita na malapitan dito kasi nung unang pagpunta ko ay hindi ko masyado siya nakita. So ayan mga idol, ayan oh. Kita natin, zoom natin para makita natin. So ayan ang Diwata dito sa Diokno Boulevard. So maraming mga vlogger na nandito. Yung iba mga naka-vlog din, yung iba mga naka-live, saka mga food vlogger. Makita natin dito mga idol. So para sa akin, mas maganda magpunta rito pag umaga kasi mas maganda yung kuha ng ating video at kuha ng camera ng ating cellphone kaysa sa gabi. Sa gabi kasi medyo madilim na eh. So ayun mga idol, pupunta tayo sa loob, papakita ko sa inyo yung mga kung ano yung mga makikita natin dito sa loob sa pwesto ni Diwata. So let's go. Okay mga idol, andito na tayo sa loob. So ayun, dito sa harap kung saan ang dining area ni Diwata. So pagpasok nyo dito sa loob, kung kayo ay kakain, makikita nyo yung mga mesa dito. Yung matataas, yan yung mga stand lang. Nakatayo lang kaya kakain. Tapos yung mabababa naman, yan naman yung may upuan. So para sa akin, mas maganda yung nakatayo lang para mas marami yung makashare ng table mga idol. So sa dining area niya, nandito naman yung parking na iba. Ito. So sa tabi ng parking area, nandito naman yung ihawan ng barbecue. So ayan, may food vlogger, di ko alam kung sino siya. Ayan, nagre-record din. Then yun yung ihawan ng barbecue. So sa katabi niyan mga idol, yung bagong kusina ni Diwata, diyan linuluto lahat ng piniprito na manok, tsaka yung longganisa, kanin, diyan lahat niluluto mga idol.
So lalapit tayo dun sa ano, sa malapit para makita natin kung paano ba mag-serve pinakauna at saka yung panghuli kung saan, kung paano yung proseso mga idol. Ito pala mga idol, yung pila galing sa labas. So pagdating din mo sa loob, iabot mo yung bayad dito, diyan kay ate. Ayun o, yung nag-aabot ng bayad, dyan yung ibigay ito. Tapos pagkatapos dyan, didiretso kayo dito mga idol. And pupunta kayo dito sa nagbibigay ng pares. So ito yon mga idol, ayan. Pupunta kayo dito, kukunin kayo.
Sir, hindi yan souvenir, sir, ha? Soft drinks yan, sir.
Yan, pupunta kayo dyan at bibigay sa inyo yung order nyo. Tapos pag galing nyo naman dyan, pupunta naman kayo dito para humingi ng kanin. Ayan. Humingi ng kanin at sabaw mga idol. Magkatabi lang yung kanin at saka sabaw nila mga idol. Ayan. Ang kinaganda dito, yung kanin nila ay ano, marami, sulit na sulit talaga, busog ka. Tapos pag galing naman doon mga idol, pupunta naman kayo dito sa unahan para naman kumuha ng soft drink. So wag niyo kakalimutan yung card na binibigay, ibibigay nyo dito kay kuya, gaya na binigay. Ayun. Kung ilang card ang dala nyo, is, yun din ang soft drinks na ibibigay sa inyo. Kung isa, isa lang, pero kung dalawa, dalawa lang. Ganun din ang sistema dito mga idol. So as of now, marami yung kumakain ngayon dito sa Paresan ni Diwata. So kanina naka-live si Diwata sa labas. So may separate tayong video doon mga idol para mapanood nyo sa ibang ano ko, ibang upload ko mga idol.